Sigurado ka, tayo lang ngayon dito ah.
Oo nga, wala si ate.
Walang hiya kang lalaki ka? Anong ginagawa mo sa kapatid ko?
Pakialam mo ba, ate? Boyfriend ko to si Johnny. Bakit ikaw lang ba pwede magdala ng bisita dito sa bahay? Malaki na ako, ate. Kaya ko na yung sarili ko.
Eh, bastos pala yung boyfriend mo eh. Teka lang. Anong sabi mo? Para sabihin ko sa'yo, mga kaibigan ko yun. At ako, hindi ako nagdadala ng lalaki dito. Ate mo ko, kaya natural lang na maging concern ako sa mga maling kinikilos mo.
Bahala ka sa buhay mo.
Kinakausap pa kita. Nakakabastos ka na. Wala ka ng galang sa akin.
Eh, paano kita gagalangin? Eh, mismo sa harap ng boyfriend ko, binabastos mo ko. Tama ba yon, ha?
Aba, bakit? Sa ganong sitwasyon ko kayo nahuli, anong gusto mo? Anong gusto mo maging reaction ko?
Aba, malay ba namin na dadating ka? Eh, di sana kumatok ka, di ba?
Pucha naman! Huwag ka lang mga twiran. Dahil dyan, two weeks kang grounded at wala kang allowance. Magtipid ka, ha? Total, may pinagmamalaki ka naman na yata eh.
Ito, uh, Copper Joe. Para naman gumaan yung pakiramdam mo.
Alam mo, di ko na talaga kaya si ate. Parang lahat na lang ng ginagawa ko, mali sa kanya.
Grabe naman kasi yung ate mo. Hindi ka man lang bigyan ng kahit konting space.
Yan na nga ba sinasabi ko sa'yo, babe. Matagal na kitang sinasabihan, layasan mo na yung ate mo. Hindi na maganda kung nandiyan ka pa sa kanya.
Yun na nga, hindi na ako makahinga sa bahay. Parang lahat ng kilos ko minamanmanan niya. Wala na akong sariling desisyon.
Parang hindi ka treated as equal ng ate mo eh. Parang palagi ka na sa pamamahala niya. Alam mo yon, sumusunod po sa inyo, mahal na Reyna. <laughs>
Alam mo, tama na nga yan, babe. Tsaka, ano ba bang hinihintay mo? Lagi ka naman niyang ginaganyan eh. Tsaka, lahat na lang, siya ang bida.
Alam mo, minsan, naiisip ko, mas mabuti pa siguro na wala na akong ate. Hindi ko na kailangan ng taong minamali ako.
Yan! Yan ang sinasabi ko sa'yo, B. Dapat noon pa lang, umalis ka na sa poder niya. Total, kaya mo naman mabuhay mag-isa, di ba? Tsaka, pwede ka naman tumira dito kay Baymax. Tsaka, mas magiging masaya ka pa.
Oo. Dito ka na lang sa akin. Magiging masaya ka, walang sisita sa'yo, walang magmamaniobra sa'yo. Ako lang, joke lang. Eh!
Ay, ang sarap nito ah. Pero oo, tama kayo. Ano pang silbi ko na magstay sa bahay dun kung puro galit na lang nararamdaman ko sa kanya? Sige, aalis na ako ng bahay.
Yan! Yan ang sinasabi ko sa'yo, babe. Tsaka dito, magiging masaya ka. At makakalaya ka na rin sa mahal na reyna.
Yes! Oo, tsaka pangako, magiging masaya ka dito, promise.
Mm, Ri, salamat dito, babe. Sarap niya. And salamat sa inyo. Kasi alam niyo, sa totoo lang, ang tagal ko nang gustong gawin to. Ngayon lang ako nagkalakas ng loob.
Basta kami ni Baymax, andito na kami para sa'yo. Lahat ng kailangan mo, tutuparin namin.
<laughs>
Tama. Kaya ako nang bahala sa'yo.
Eh!
Eh! <laughs>
Oh, bakit ang dami mong dalang gamit? Saan ka pupunta?
Pakialam mo ba, ate? Pupunta ako sa lugar na walang nagbabawal sa akin. Yung malaya akong gawin lahat ng gusto ko. Hindi tulad dito, toxic!
Teka lang. Si, saan ka titira? Sino magpapaaral sa'yo? Paano ang pag-aaral mo? Tsaka, saan ka kukuha ng panggastos mo? Gusto mo na talagang sirain ang buhay mo?
Oo! Kung yun lang yung paraan para maging masaya ako! Hindi yung pinipilit ko lahat ng gusto mo, pero hindi na ako masaya!
Ganyan ka lang magsabi kasi hindi mo pa naiintindihan ng lahat. Hindi mo inisip lahat ng sakripisyo ko para sa'yo? Sa tingin mo, papayag ako na mapahamak ka? Hindi ka aalis ng bahay! Bumalik ka sa kwarto mo!
Bakit? Sino ka ba sa tingin mo? Pwede ba? Stop acting like you're my parents. 'Cause you're not!
Wala akong utang na loob! Hindi mo inisip lahat ng sakripisyo ko para sa'yo, Victoria! Sige! Umalis ka! Tingnan natin kung hanggang saan ka dadalhin ng yabang mo!
Oy, Johnny, pinapatagay mo ba yan?
Oy, anong tingin niyo sa akin, ha?
Wink. Oy ah, sinasabi ko sa inyong dalawa, di niyo ako basta-basta mapapatumba.
Tol, hindi mo kilala to. Sobrang tapang niyan. Pinagpalit nga niya ako sa ate niya eh. Op, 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 op.
Eh! <laughs> Tumba!
Tumba!
O, dyan tayo dyan.
Pare, ito na yun. Ito na yung pagkakataon natin makabawi ako sa'yo.
Ano naman?
Sige na.
Sigurado ka.
Oo. Ang bahala sa'yo.
Ano nangyari sa akin? Johnny, gumising ka!
Ano ba?
Gumising ka! Anong ginawa niya sa akin?
Ano ba? Pagod ako.
Ano ba? Gumising ka! Anong ginawa niya sa akin kagabi? Bakit ako nakahubad? Ha?
Uy! Ano ba yan? Ang ingay nyo.
Ikaw, isa ka rin! Hayop kayo! Anong ginawa niyo sa akin dalawa kagabi?
Ano ba? Huwag kang magmaang-maanga na di mo alam yung nangyari kagabi.
Magmaang-maangan. Pare-parehas tayong may amats kagabi. Malamang hindi ko alam.
Gusto mo ipaalala namin sa'yo kung gaano ka kagaling umungol at sumayaw kagabi? <laughs>
Ang baboy niyo! Hayop niyo! Hayop niyo!
Umalis ka na nga!
Ang baboy niyo!
Gustong gusto naman niya, di ba?
Ah, pare. Nakabawi na ako sa'yo, ha. Wala na akong utang, ha.
Ako, pare.
Ate, ano to?
Bunso,
Bakit di mo sa akin sinasabi to? Bakit mo tinago to sa akin?
ayokong malaman mo sa ganitong paraan.
Anong ayaw kong malaman, ate? Hindi to basta-basta na sakit. Kapatid mo pa din ako.
Alam kong madami ka nang iniisip. Ayokong dumagdag sa mga problema mo.
Ate, nag-iisip ka ba? Dapat mga ganitong bagay, dapat sinasabi mo sa akin. Kahit gaano pa ako gagalit sa'yo.
Alam ko na magkagalit tayo. Kaya hindi ko sinasabi. Pero ayoko mag-alala ka sa akin.
Pero ate, paano ko malalaman kung hindi mo sasabihin sa akin? Paano kung kailangan mo ng tulong? Paano kung...
Bunso, sorry. Sorry, hindi ko nasabi sa'yo. Gusto lang naman kitang protektahan. Kahit mali na pala yung paraan ko. Mahal na mahal kita.
Ate! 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 Ate.
Sobra akong nag-alala sa'yo. Kamusta ka na?
Ate, sorry. Sorry kasi hindi ako naniwala sa'yo noong una. Sinuno ko yung kaligayahan ko. Dapat nakinig ako sa'yo una pa lang. Niloko lang ako ng gagong yun. Pinaglaruan niya lang ako at ginamit niya ako, ate.
Sinabi ko naman sa'yo, di ba? Mas alam ko kung anong makakabuti sa'yo. Kasi sarado ang isip mo. Masyado kang nabulag sa pagmamahal mo sa boyfriend mo. Alam ko lahat ng mga panloloko mo sa akin. Mga pagsisinungaling mo. Mga pangungupit mo. Lahat yun, hinayaan ko para matuto ka. Para ikaw mismo, madiscover mo sa sarili mong paraan.
Sorry, ate. Sorry, ate. Sobra-sobra ako nagsisisi ngayon, ate. Binaboy niya ako. Binaboy nila ako, ate. Pinagpalit kita para sa kanya. Tapos ito na yung gaganti niya sa akin, ate. Ang baboy niya. Ang baboy nila, ate.
Shh. Tama na. Tama na. Kahit anong mangyari, tatanggapin kita. Simula na yung nawala ang mga magulang natin, pinangako ko sa sarili ko, aalagaan kita. At walang mangyayaring masama sa'yo. Patawarin mo ko kung ganito yung nangyari sa'yo, ha? Magsimula ulit tayo. At yung nangyari sa'yo, hahanapan natin yan ng hustisya. Ha? Tama na, huwag ka nang umiyak.
Salamat, ate. Sa kabila ng mga masasakit na sinabi ko sa'yo, tinanggap mo pa din ako. Pangako, ate. Simula ngayon, lahat na sasabihin mo sa akin, makikinig na ako sa'yo. Ngayon ko lang naintindihan, wala akong ibang hangad sa akin kundi kabutihan ko lang. Magpagaling ka, ate. Ako mag-aalaga sa'yo.
Ah, sir. Ano po yun?
Ah, ako si Val Insa, isang pulis. Iniimbitahan ko kayong dalawa sa presinto.
Ha?
Malaki na ako, ate. Kaya ko na yung sarili ko. Eh, bastos pala yung boyfriend mo eh. Teka lang.
<laughs> Naka, hindi, nakamarites. Nakamarites siya. <laughs>
Nagmamarites!
Nakimarites pa siya, be.
Agi, kailangan lumabas kasi makikita yun sa camera, yung paglabas.
<laughs> Hindi, bloopers yun. Marites pa siya.
Oh, ito, a cup for Joe. Para naman gumaan yung pakiramdam mo.
Alam niyo, masarap ba ito? <laughs>
Yeah.
Pang bloopers. May bloopers ba to?
Meron.
Ano, pati ako na mental block.
Grabe naman kasi yung ate mo. Hindi ka man lang bigyan ng kahit konting space.
Yan na nga ba sinasabi ko sa'yo, Victoria eh. Matagal.
Babe.
Ay! Eh! What's yeah.
Sige, sige.
Parang hindi ka treated as equal ng ate mo eh. Parang lagi ka na sa pamamahala niya. Na, nakain ko yung dila ko eh.
Parang, parang
Parang lagi ka na sa pamamahala niya.
Parang ang foreigner ah.
<laughs> Sorry, akin, akin. Nag-tongue twist yung dila ko eh. Akin, akin, akin.
Pwede ba? Stop acting like you're my parents. 'Cause you're not.
Wag kang mo. Ay, sorry po. Nakalimutan ko. Wala kang utang na loob.
Hello, hello, hello.
Uy, may inalong yun, Victor.
Okay lang.
Sorry.
Sinasabi ko sa inyo, ah. Ano na sa akin? Lasing na talaga! <laughs>
Ayos na nga yun eh!
Okay lang.
Ay, okay na nga, lasing nga. Galing nga eh.
Lasing na talaga.
Lasing.
Nawala.
Sorry, sorry.
Lasing, lasing na lasing.
Okay.
Ate!
Pabiling yellow.
Tumba! Eh! Eh! Nakuha, nakuha! Eh!
Wala pa!
Okay ka lang, okay ka lang.
Iniinom! Wala pa tayong
Ano nangyari? Hindi, na, na, usog siya ako ng usog.
Natumba!
Totoo, hindi na nagsasabi to. Nasa dulo na pala ako.
Hi guys! Maraming salamat sa inyong pagtangkilik dito sa TBON Manila.
At inaanyayahan po namin kayong isubscribe kami sa YouTube channel ng TBON Manila.
Please follow TikTok and F B page of TBON Manila. Sa TBON Manila,
Saya'y walang
Saya'y walang
saya ay walang katulad.
katulad.
katulad!
Eh!
Sa TBON Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasi saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. TBON Manila, walang pag-aalilangan.